Hello guys! Magandang araw sa inyong lahat. Well guys, ito na yung araw na inaantay ko kasi officially, medyo binata na yung aking mga white kelso. So, dahil doon, ito na yung kanilang pagkain. Stag developer na pang 4 months na siya. So, ito yon. Yung dati, yung kinakain nila, mas pino pa dito. Ayan. Ito yung itsura niyan. No, ito yon. Ito yung itsura niya, mas pino pa dito. Kumbaga siguro mga ganito lang yun. Mga morsels, morsels lang. Maliliit. Mga ganito lang. Nakikita nyo ba? Bali, maliliit pang ganito. Mga crumbles pa yun. Pero ito is micro pellets na to. Malalaki na. Tapos naman, syempre, eventually, pag nasanay na sila, tsaka pag lumaki-laki na, magiging ganito rin kanilang pagkain. So guys, let's go. Tingnan nyo para makita nyo kung gaano nila kagusto or masasanay ba sila agad dito sa kanilang pagkain. Magpapakain na tayo sa ating mga white kelso, syempre din sa mga big na mga manok. Syempre, bago magpakain, titimpla muna tayo ng kanilang juice, yung kanilang vitamins. Ang mga girlfriends dyan, tsaka mga misis, ito yung ginagamit ko para sa aking mga alaga. Progeny Z, ayan. Ito pangkalatan na to, ha. Bali, ito is mabibili nyo sa inyong mga suking poultry supplies. Or, pwede rin sa aking TikTok account or kay Barangay Donna account. Hanapin nyo lang. Bubudbud ko na lang to sa tubig. Water soluble to, kaya mabilis lang ito matunaw. Ito ay pangkalahatan na niyan. Okay. So ngayon, pupunta na tayo sa kabilang bakod para punta ng ating mga manok. Guys, bago ako magpakain sa kanila, ito na muna yung aasikasuhin natin. Kasi medyo gamit na yung kanilang lugar ng ating mga naka-scratch na mga girls, ililipat natin sila ngayon. Habang hindi pa umuulan, tsaka medyo walang tubig sa kanilang lugar. So, lipat muna tayo guys. Delikado to. Pakali pa rin to. Tara, unahin ka na kita. Tara, tara, tara. Hindi pala pwede to. Oo, oo, oo. Oo, wag ka dyan, wag ka dyan. Dito ka, dito ka. Dito ka. Dito ka.
Special siya kasi siya yung nakawala. So, kailangan pakainin na siya. Kasi pupuntahan niya to. Siya ka syempre. Ito, oh. Ay, aniya, amay. Dito ka sa kabila. Dito ka sa kabila. Ayan ka, oh. Ayan sa'yo. Ay, nako. Saway. Diyan, diyan. So, bali dito banda guys, ito naman ang ililipat si Lucky. Tara, lipat natin. Itong si Lucky, kaya dahan-dahan maglipat sa kanya kasi marunong siya mag-skate. Kaya kailangan pa konti-konti lang yung movement. Hindi mo pwedeng madaliin. Okay. Kakain na! Sila. Sa kanila, Enertone yan. Enertone. Me judge. Oh, oh, oh. Ay ko. Kakagulatan pa tayo eh. Bumubuka siya eh. Tingnan nyo. Akala niya siguro yung kamay ko lalaki. Excuse me, excuse me. Sige. Siyempre kailangan secure yung takip kasi baka na naman umulan. Tapos yung kabila naman. Oo. Oh. So, lipat na. <laughs> Ay, lipat na. Lipat na tayo dun banda. Okay. Oh, ito. Yung sa'yo, oh. Hi! Excited! Excuse me. Si Buttercup, meron na siyang itlog. Ayun, guys. Mayat maya, every other day yata siya nagbibigay ng itlog eh. Kunin natin yung itlog niya. Pakita ko sa inyo.
Uy. Tada! Diba? Ayos. Malapit-lapit na tayo sa lugar ng ating mga white kelso. Pero ito kumain na, oh. Ay, sorry, Judge! <laughs> Sorry, Judge, hindi kita nakita. Kawawa naman, Judging. At na! Diyan pa siya nag-ano. Diyan pa siya nag pagpagka. Ito naman, babawasan ko ng kalahati. Kasi mapano siya. Hindi pa siya talaga kumakain, hindi pa siya naging matakaw ngayon. Pero, guys, at saka sa mga girls dyan, pag ganyan yung mga manok nyo, huwag kayong mag-alala. Lalo na kung alam nyo naman na hindi siya sakitin. Katulad ni Malagandang, may pagkakataon na hindi siya kumakain kasi matanda na siya. So, yun yung istorya niya. Kaya tayo ang mag-a-adjust. Imbis na isang buo ang ibibigay ko sa kanya, kalahati lang. Kasi ganun lang yung kain niya. Matanda na siya. Pero pag makita nyo na nabibitin na siya sa mga susunod na pagpapakain nyo, dagdagan nyo na. Pwede nang padagdagan, dagdagan. Huwag nyo lang bibiglayin kasi baka hindi niya naman maubos, sayang lang. So, ganun yung istorya ni Malagandang mga girls kasi matanda na siya. Pero pag ano, pagkakataon talaga na tumatakaw siya, bigyan nyo na. Pat? May, oh. Oy, huwag ka nga dyan. Huwag ka dyan. Oh, mauna ka na. Ito ka rin, oh. Ay, hala. Huwag ka na dyan. Tapos ka na kumain, di ba? So, guys, it's time. Ay, si Hawk pa pala. Yan si Hawk.
Yun. So guys, kunin ko na isang lalagyan ng pagkain kasi yun ang pagkain ng ating mga sisiw. Pagpawisan ako dun ah. So finally, nandito na tayo sa ating destinasyon, ang pagpapakain sa aking mga white kelso. Ang dami kong napagdaanan, no? Nanguha ng itlog, naglipat ng scratch, nagpakain sa boys and girls. Siyempre, eto na yon kanilang lugar. So by this time, 6:15, wala nang ilaw. Pero goods lang yun kasi kagabi pa yan eh. Tingnan nyo sila guys kung gaano nila kagusto yung pagkain. Ayan. Masarap yan sila kumain. At saka, ano ko lang pala, banggitin ko lang sa inyo mga misis. Kung kayo na ay nagpapakain sa mga manok ng mga mister nyo, kung wari, yung mga manok na hindi na talaga maganang kumain, observe nyo na parang bakit to hindi na magana kumain. Kasi dapat, pagkatapos ng buong magdamag, nagugutom na yan sila. So, ibig sabihin dapat, kinabukasan, kakain sila. Pag hindi sila kumain, at hindi naman talaga ganun yung appetite nila, tingnan nyo, baka there's something wrong sa kanila. Di ba? O, di ba? Tip yun ha, tip. Wala ako ng kanilang vitamin. So, bali mga misis, kayo yung mag-a-adjust. Parang ano lang yun sila, hindi yan sila nakakapagsalita. So, kayo, kung ano yung problema ng kanilang mga alagang manok, ma-observe nyo na. Tapos, maiisip nyo, ay, ganito pala yung manok, kaya ganito pala siya mag-alala. Eto, malaki yung kanilang inuman kasi dapat dalawa yan sila dito sa loob. Kaso nagbugbugan sila kaya tinanggal ko yung isa. Dagdagan ko na lang yan. Nabitin eh. So mga misis, yun ang aking pagpapakita sa inyo na nag-iba na ng pagkain yung aking mga manok. Baka kayo rin kasi magtataka kayo, kabibili lang ng ibang pagkain, iba na naman. So ngayon, maiintindihan nyo kasi bawat mga sisiw, bawat mga tandang, at saka bawat mga adult na ng mga manok, mayroong iba-ibang stage ng pagkain. So ngayon, magigets nyo na, ay, ganyan pala. So guys, ito ang inyong nagre-remind na si Aling Mimay at yun ang aking mga white kelso. Bye-bye! Let's go.